Yun. Mag-react na lang tayo dito sa <laughs> at ang inang buhay yan. Napanood ko yung isang video, no, at umiiyak yung isa nating kababayan na talagang lalaki pa naman na kumbaga machong macho, no. Kaya lang siyempre siguro dahil sa nangyari sa kanya, sa buhay niya dahil doon sa baha, eh kahit naman sino maiiyak talaga, no. At <clears throat> sinasabi ko kasi dito, no, dapat magising na tayong mga Pilipino at kumbaga ang Diyos na ang nagbibigay sa atin ng sitwasyon na kailangan talaga na tayo'y magkaisa na tayo, na tayo'y wag nang wala nang loyalista, wala nang dilawan, wala nang DDS. Tigilan na natin yung ano, yung parti-partido, no. Nagkakamatay yung ating mga kababayan na masaya ba kayo niyan na yung ating mga kababayan dahil dito sa mga magnanakaw na nakaupo ay okay lang sa inyo kasi kakampi niyo yung nakaupo? Eh para namang napakamakasarili nyo na nakikita nyo na na talagang matindi ang nakawan ng mga dito sa administrasyon na ito ay kinakampihan nyo pa. Isipin mo, bilyon-bilyon yung flood control budget diyan na nandiyan sa Bicol, kung saan-saan. Ay tinan mo ang nangyari, no? At makikita mo na talagang mapapamura ka, no? Kasi sabi ko nga doon sa isang live ko, ang corruption is nakakamatay. Kasi pag ninakaw mo yung perang supposed to be para sa tao, eh talagang ang resulta nun magiging kamatayan ng iba, like yung flood control project na hindi naman na sa tingin ko is wala naman nang ginawa, no. Eh namamatay yung mga tao because of doon sa flood. Dahil hindi nga nila masyadong ginawa yung flood control, eh mamalulunod yung ibang tao, masisira yung kabuhayan, which hindi maganda, no? Hindi dapat laging nakatanim sa isip natin yung porke kakampi natin itong mga politikong ito, eh okay lang sa inyo na itong <laughs> mga kababayan natin na nasasalanta ang buhay ay hindi nyo man lang bibigyan ng konting importansya dahil Ang na-involve dito ay itong mga kakampi nyo na mga nasa administrasyon. Mali yun. Ayan o, panoorin nyo kung kaya nyo pa sikmurain. Itong mga taong, itong mga politikong ito, ito yung epekto ng kanilang mga pagnanakaw. Huwag niyo subukan. Masisira ang buhay niyo. <laughs> Duterte.
Kuha, dama di sa makina. Op. Op. Ay, again.
Grabe. Di inaasahan. Ngamin pong service ko, puro lubog. Ayupan ko, puro nagkalulumos.
Tapos sa Dabaloy, sabihin mo, sa Dabaloy, pero
Sa Dabaloy, nagrakit kami sa Dabaloy, siyam na pamilya. Sa posisyon namo, puro tindog. Hanggang nguwan, di pa nagkakaon. Ta da man mapaglutuan, bugas, puro lubog. Kaya nagkaisipan po kami na magrakit nanggad. Maglipat kami sa ibang lugar para mas po maging komportable din mga igil. Daw sa bako kami durang. Kaya po, amo na po naisip namo, mag-evacuar kami. Mga pamilya nakabutang.